Guys, good afternoon and welcome back to my channel, guys. Ngayon ulit tayo makapag-video sa ating mini farm dito. Okay? So ngayon, mag-start ulit ako sa pag-incubate, guys. Tara guys, samahan niyo ko rito sa pag-harvest natin ng itlog ng ating black meat chicken. Okay? So meron tayo ditong lagayan. Yan po. Okay? Bali guys, yung ating black meat chicken, yan po, crossbreed po yan ng ulikba at saka ayam cemani na manok. So mag-start ulit tayo na pag-incubate. Kasi nga matagal na rin na nag-stop ako mag-incubate kasi walang space na paglalagyan ng ating mga sisiw. Okay? So ngayon mag-start na tayo mag-incubate, and then itong mga itlog na ito kapag naging sisiw, ito po yung ating i-out na, ibebenta na natin ito. So harvest muna natin yung mga itlog nila rito. Okay. Yun. Bale, ito na yung pang-out natin guys na pwede nating ibenta na mga sisiw kapag makapagsisiw tayo sa ating DIY na egg incubator. Busy talaga sa work guys kasi kaya hindi ako masyado nakapag-video. Okay. Yun. So marami-rami na rin pala ito guys na hindi na harvest. Sa harvest natin guys. At bumalik na kasi guys yung pangitlog nating ayam cemani rito. Ngayon, ito na guys yung mga itlog nating incubate. Yun po, yun. So yun to guys yung dadalhin natin doon sa ating DIY na incubator para incubate. So ito ka pala guys ating DIY na egg incubator. So ating na-observe wala masyadong itlog rito kasi na-focus ako sa itlog ng mga Brahma. Ito, mga Brahma. Yan, ito muna yung incubate ko. Yan. So ngayon, ang gagawin ko, mag-start ulit tayo ng pag-incubate ng mga itlog rito. Linisan po natin muna yung ating egg incubator. So ganito po yung itsura nating DIY na incubator guys. Yan. Ganito po yung itsura niya. May dalaw lang siyang layer. Sa ilalim yung hatcher. At syempre may dalawang tubig na rin. Okay, so tanggalin muna natin itong season na ito. Yan. Linisan muna natin ito guys. Bale, tatanggalin muna natin ito guys. Palitan natin ng bago. Okay. Dito muna natin lagay.
So yun guys, ang daming balahibo rito ng mga sisiw na nag-hatch. Ito. Yan. Mga balahibo po yan na nag-hatch rito. Okay. So ngayon mag-start ulit tayo. Linisan lang po natin ito. Ating DIY na incubator. So nakalimutan ko kasi dati lagyan ng sapin rito, kaya yung mga bagong hatch na sisiw at mga itlog na basa dito nahulog. Pero okay lang yun guys, kasi nga hindi naman naka-apekto ito sa ating mga itlog kasi tinatabunan ko naman yun guys ng malinis na coupon. Yun guys, nilagyan na natin ng sapin. Tapos lagyan na rin natin itong tubig. Okay? Bali, dalawang ganito guys yung nilagay kong tubig. Ano nga ba yung purpose ng tubig? Para sa humidity po yan guys, dito sa loob nating egg incubator. Okay? Kapag naubos yan guys, yung gagawin nyo, kapag naubos ng laman dyan o nakalahati na, lagyan nyo ulit, refill nyo na lang. Okay? So, nalagyan na natin yung mga tubig, nilinisan na natin. Next natin gagawin guys, lagyan po natin numero or date itong mga itlog gamit itong lapis. Okay? Sa paglagay lang numero guys, kung anong date ngayon. Bali, yung date ngayon guys is March 23. So, ilagay natin dito is 23. 23. So, yun. Yan guys, 23 po yan. Di lang natin na isulat ng mabuti kasi mahirap mag-video at magsulat. Okay? So yun, lahat yun guys, lalagyan ko ng 23. Tapos 21 days po sila dito sa loob nating egg incubator. Mananatili po sila yan. Pero kung after 10 days na nandyan na sila sa loob nating egg incubator, kinakandling ko na po yan guys. Tinitingnan ko kung meron nga bang development dito sa loob nating egg incubator or wala. Okay, so ito. Bale, ganito lang yung position natin. Ganito yun lang natin. Okay. Yan. Ganyan lang. Magkaiba po yung date na yun guys. Mas maganda kasi guys, sabay-sabay yung paglagay natin ng mga itlog dito sa loob nating egg incubator para sabay-sabay rin po silang mag-hatch. Okay? Yan. Yan po. So ito guys, nalagyan na natin ng date at numero yung ating mga itlog. So yung ginagawa ko rito, nilalagay ko dito sa pinaka upper part, sa mas malapit po sa may ilaw. Okay? Tapos ito yung sa ilalim na yan guys, ng mga itlog, malapit na yung mag-hatch. Diyan lang muna sa ilalim kasi need nila ng hindi masyadong mainit na temperatura. Yan, that's why dito sila sa ilalim. At ito yung sa itaas, need nila ng mainit na temperatura para makadevelop po tayo ng embryo dito sa loob ng mga itlog. So yun guys. And then, tatakpan na natin. Tatabunan. Okay, so yun lang guys yung content sa ating vlog. Update ko kayo guys sa mga harvestin nating mga sisiw dito sa loob nating egg incubator. So yun lang guys, and thank you guys for watching.